Yan na, pantawag ya. Tawag ko, gabi ko to eh. Tagak bay.
Ulit na kukuan.
Oh.
Right mga kamukil, update tayo sa project mga kamukil, no? Maraming nag-aabang kasi, no? Maraming subaybay sa ating project na ito sa Iligan. Maraming salamat po sa inyo, no? Mula umpisa dito hanggang malapit na siyang matapos, sinamahan nyo pa rin kami sa pagtrabaho dito, no? Lagi kayong nandyan sa bawat upload ko, nandyan kayo. Sa lahat mga bashers ko, shout out sa inyo. Namimiss ko po kayo. Yung iba nawawala, yung iba bumabalik. So sana babalik silang lahat mga kamukil. Update tayo mga kamukil sa project. Before tayo mag-ano sa labas mga kamukil, sindihin muna natin tong ilaw dito. Right, liwanag na siya. Yan na. Ito dito, sindihin natin tong ilaw sa perimeter. Okay, liwanag na. Ito mga kamukil, ito yung isusunod, no, ng kapatid ko bukas. So siya yung makatuka dito, paglilinis nito at pag-prepare na rin. So kami dalawa ng kapatid ko, pinwork siya sa trabaho namin. So, inassign ko yung kapatid ko sa mga bakal. Ako naman sa konkreto. Okay, dito tayo sa labas mga kamukil. Mga kwarto, okay na to. No, ito yung ano natin, no. Forma ng ating Sala. So may ilalagay pa tayo dyan mga kamukil na parang partition siya dyan sa pintuan na yan. Ayan o, nagawa na namin yan. So, yung kulang, pag ano na lang, pagkulay niyan. Hahaspihan natin yan mga kamukil. Napapansin nyo yung kulay sa ano, sa TV console, yun yung magiging kulay niya, parang kahoy. So dito sa labas mga kamukil, patuloy ako sa pag masilya, no, ng patching compound. Ayan yung forma niya. Ano? So bali papunta na dun mga kamukil, no, yung aking pagmamasilya. Bukas mga kamukil, makapagkulay na ako nito. Bukas na araw, so sa linggo matatapos sa pagkulay ito sa linggo. Sisikapin ko matapos ito sa pagkulay sa linggo. Kasi yung pinakamatagal sa paintworks mga kamukil, itong preparation lang, no? Pagmamasilya, pagkakabir up dun sa mga hairlines cracking, no? So, yun yung pinakamatagal. Ito dito, okay na to mga kamukil, naliha na to. Naliha na siya. So napapansin nyo, manipis lang yung aking pagkamasilya kasi mga hairline cracking lang yung ating tinatapal-tapalan dito at gamit natin patching compound. Then meron tayong hinahalong para kumapit o magiging rubberized siya, no? Ating patching compound, matigas siya. So kaya manipisan lang. At dahil hinahaplos natin yan ng liha na 120 sabay finishing ng 240. So okay na yan, makinis na makinis yan mga kamukil. Bukas makikita nyo pag primer namin dito o pag primer ko. So yung kapatid ko mga kamukil, ayan, nakikita nyo yung mga grease na yan. Siya yung nag masilya din dito, body filler, no? Itong design ginamitan ng body filler. So ililiha pa to yan. Titirahin to ng 120 bukas. Okay. So yan yung trabaho namin, no? And then sa pader mga kamukil, yan, napapansin nyo, ito dadagdagan to ng dalawang patong ng CHB, no? Gusto ng may-ari madagdagan pa. Nakapagbuhos na kami ng poste mga kamukil. Pagkatapos ng dalawang patong, sasalpakan siya ng grills. Yung mga dating grills ibabalik na lang namin. Pero kukulayan natin para magiging bago siyang tingnan. So mula yan doon, papunta dito. So napakalaki na. Mas malaki yung trinabaho namin mga kamukil dito sa labas kaysa loob ng bahay. So, napakalaki na nito. Yan o, mula doon. Mula sa pag-flooring, paggawa ng grahe. Ano, itong gate, aayusin pa to. So mula, papunta na doon yung pagpapail namin ng pader. So bali yung kulang na pagpapailan dito mga kamukil, yan na lang yung nakikita nyo may grills. So mula dyan, paikot doon sa kabila, tapos na siya, no, sa pagpile kanina. So bukas ito naman yung tratrabahuin. Mas mataas tong pile dito mga kamukil. Mas mataas kaysa dito. Right. O ito bukas, makapagkulay na tayo, no, sa bahay na to. Makikita na yung pinaka-final na kulay nito. Tingnan natin sa labas mga kamukil, no, kung ano yung pinaka-itsura.
Ayan na yung itsura niya. So kapag madadagdagan ng pile yan mga kamukil, ibig sabihin hindi na makikita yung tao dyan sa loob, no. Doon banda mataas na yung pader. So dito dadagdagan to. Tapos may grills na ilalagay sa taas. Ano yung forma niya. Liwanag na maliwanag. Oh, bibili pa ako ng ilaw mga kamukil, no. Strip light lalagay natin dito sa labas yung 7 colors para papalapit na kasi yung Pasko. Mabuti na lang yung may kakaibang ilaw na titingnan dito sa labas. Yeah. Grabe, nabago natin mga kamukil, no, yung bahay na to. Ayan. Bali itong mga design mga kamukil, ito yung bibigyang accent natin, no. Iba yung kulay nito kaysa main walling, no. So, ito yung magdadala ng accent sa bahay na to. Itong mga design na to yan. Sa gilid, tapos papunta dito, ano. Yun itong ganito. Ay. Tsaka yan, yung nagbibigay. Tapos yan, napapansin nyo yung tubular mga kamukil, magsisilbing moldura yan. Iba yung kulay niyan, no. Magbi-blend yan dyan sa brown na nilagay nating diningding natin dyan sa gilid na dark brown. Magsisilbing blend ang kulay niyan. Yan, tubular na yan. So kulang pa yan, may karugtong pa yan pababa, no. Yan. Mula dyan papunta dyan. O, madali na lang yan, pwedeng panghuli na lang yan mga kamukil, no. Kasi i-weld lang natin yan papunta dyan. So tapos na siya. Pero pag matapos yan, isa yan sa magpapadala ng ganda nitong bahay na to. Alright, thank you mga kamukil. Hanggang dito na lang. Once again, Mongkil on the Vlog. Thank you.